Lalaki pa naman. Yun. Yun, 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 yun. Ayan na siya. Oh. Meron po naman kalaki po. Sapat lang po ba? Are pa isa. Are, are, are. Bala po sa episode na ito, ano po, bali pauwi na po tayo. Tayo po ay manggugulay naman. Opo, yan, bago tayo umuwi. Kasi oh, sa gulay po naman, napakarami na nating gulay. Kumbaga, ibang gulay naman ang ating papanguhain. Oh, yan. Pako po, pako ang ating titirahin ngayon. Tapos tayo po ay babaybay na din sa kabilang area. Titingin pa rin po tayo ng mga saging na maaari. Oh, yan. Diyan po sa kabila niyan niyugan. Ayun, tatawid lang po tayo na rin ano, ilog. Oh. Linis ngayon ng ano, tubig po at gawa ng galing sa baha. Oh. Oh, kapal din ng pako. Oh. Ayun, no. Saan kaya mas marami? Basta po pagka tayo bumaba sa isang area, dami po natin activity ginagawa. Para sulit ba? Hmm. Pako. Talaga hong katay purgang-purga na sa ano ay. Sa sitaw at saka sa beans. Aba. Ay, ari gulay din po naman. Ay, tayo po naman ay hindi natanggi. Kumbagay, titikim din ng iba-iba. Oo. Oo. Purgang-purga na. Hmm. Itanong mo sa akin kung sino ang aking mahal. Ikaw lang ang aking mahal. Nais ko sana iyong malaman. Mahilaga, timog o kanluran, o kanluran. Kahit na san pa man ang laging isisigaw. Ikaw lang ang aking mahal.
Maniwala ka sana, sagot ko'y di mag-iiba. Ikaw lang ang aking mahal. Nais ko sana'y iyong malaman, mahilaga, timog o kanluran o silangan, kahit san pa man ang laging isisigaw. Ikaw lang ang aking mahal. Ah, dapat dun pa sa bandang labak. Oh. Aba, gana rin po din eh. Basta't ang masasabi ko lang sa inyo, pag kayo lumusong ng gubat, kung ganito po, katulad po nung sitwasyon sa atin, ano, basta't kada uwi, may sasabit. Ibig sabihin may dala po ba? Abay, sayang yung isang lusad. Oh. Kagaya ho na rin, mamama ko. Oh. Mm. Bago umuwi. Aray. Daan pong pako. Yung pa, oh, sa gilid. Oh. Balik kung napapansin niyo po yung malawak na open space na yan. Ano po, i-share ko lang sa inyo, ano. Oh, ayan. Ako po ay may tatanong sa inyo, ano po, na ito ang magiging kasagutan. Oh, yan. Talaga nga namang, aray, ba, lalim pala naman, aray. Kumbaga, ang, ang ito po yung pinakatanong natin. Kumikita ka sa palayan kung ganito ang nagiging sitwasyon. Oh. Yun, yan. Ang ganda po nung tinanong ko, ano. Yan. Nang kayo po yung magka-idea. Yan po ay palayan nung una. Yan, palayan. Yan, malawak po ngayon. Oh. Napakadali po ng aking tanong. Mag-comment na lang po kayo. Kumikita kaya ang magpapalay kung ganito na ang nagiging sitwasyon? Ayan, oh. Yun, oh. Para magka-idea. Mm.
Pag po ako ang tatanungin, siguro nasagot nyo na yung inyong yung akin tinanong, ano, pag po akong tatanungin, talagang ang pagpapalay po, lalahok ko ng tiyaga. Opo, hindi pwedeng tulog, hindi pwedeng tulog. Oo. Kailangan lang talaga trabaho. Yan po ang <laughs> masasabi ko po sa inyo. Sa isang part po ng ating paggagala-gala at pagbibidyeos, kumbaga may gusto ko po may makita rin kayong idea sa atin. Ano po, yan, no. Ayun. Sayang nga po yung pagkakataon niyan, ay talagang tsinaga din ng may-ari na gawin ng gawin ng palayan. At pero ho ngayon, tinigilan na nang hindi na magkautang. Ganyan na po kabagsak ang ano, ang agrikultura ng palay. Oh. Kahit pa po sabihin maganda makinarya ang gamitin diyan, ay hindi ho papasok dito ang halimaw sa ang makukuha lang dyan ay mga twenty sako na palay. Oh. Baka humabalahura laang. Daming niyog, oh. Tayo po katay din iaahon sa bandang ibabaw. At pagka tayo makakabagat ng saging ay dadalhin po natin doon sa kubo. Kubo number ano po, number three, at sinda tatay po na silong doon ay tayo po naman sa kubo po naman natin ay ano naman, kumbaga may mga saging din tayo doon. Hindi rin na rin ho natin kaano maubos yung iba. Oho. Yan. Kababaybay po natin. Ari pong partner eh, sakop ng area number three. Yan, ito boundary. Oh, ayan, ito po. Mga boundaryhan. Tingin tayo ng saging. Yeah. Ay, hindi pa nalayo, ay meron na. Oh. Dami talagang ano dito eh. Saging. Hmm. Hinog na pati oh. Sayang po kung iisipin na yan, oh, layo naman. Sobrang sipag magtanim. Wala ho katang ano, stand ng camera. Oho. Sayang. Ang daming na ano yun.
Hindi ho tayo magugutom din eh. Sa mga pagkain na ano natin. Ano katibain na natin to. Tapos dalhin ko dun. Ilalagay ko sa kubo. Hmm. Ito po malayo. Number three. Hmm. Ayan oh. Daan pa po pala dun saging oh. Yun, ito pa, isa oh. Kung nakikita nyo po, yung nakikita ko oh. Mapapahinto po tayo dito oh. Nung nakaraan dito rin ako nakakuha nito eh. Ari po din muna ano. Tayo ho ay napahinto. Oo, yan, ari po oh. Bali ito yung ating nakita. Nung nakaraan po, may nakuha din po akong ganito. Ito yan oh. Yan, kung kilala niyo po yung ganitong puno oh. Ano ga rin punong aray oh. Yan, nagkaka-idea na po ba kayo oh. Nasaan kaya mismo ugatan nito? Ang taas niya oh. Yan, kaya nga po minsan, sabi ko rin po sa inyo, ano, kumbaga, ang buhay-buhay po naman natin, paikot-ikot lang, ano po, gay- gayan-gayan lang. Kumbaga kagaya ko po, pumunta tayo sa ibang area, dumaan naman tayo sa ibang linya, may nakita tayong iba, opportunity po uli, po, yan. Hindi yung YouTube lang, yun pa rin ang mangyayari. Uh, one month natin ginawa yung pabalik-balik tayo dun, wala pa rin po mababago. Sa kabilang buwan, bumago tayo ng daan, may makikita ho ulit tayong kakaiba, opportunity. Oo, yan. Katulad ho nito.
Tayo dumaan dito para manggulay pero maispat tayo. Ubi. Kumbaga yun lang po. Hmm. Mukha may laman naman. Ay, hantika naman. Kapal naman ng hantik. Eh eh, ano kaya? House of hantik naman. Parang may iba naman dun sa kabila. Hmm, ubi. Ito po na may tanim ni Utol eh, nung unang-unang panahon pa. Matagal na pong panahon. <laughs> Hindi pa pandemic, nakatanim na siya dito. Ngayon, kumbaga, matagal talaga yung buhay ng ubi. Ayun. Natitira pa. Ito pa kasi yung katawan niya. Eh. Iba, ibang puno pa pala to. Yung po sa kabila hantikan. Ay. Mm. Mm. Katawan po ng ubi. Nasaan kaya? Ano ito? Ay, hindi. Mm. Ibig sabihin yun talaga yung puno niya. Try ho natin na rin tong kabin. May laman na siya kaso, kaso nasa hantikan lang siya. Hmm. Mamaya po natin na babalikan. Meron pa po ako isang na-spot to. Ayun, oh, yung mga natuyot na yung dahon niya. Oh. Baka mas maalwan po bang hukayin? Ito oh. Nasaan kaya ang ano nito? Kasi dahon din siya ng ubi. Oh. Ah, hindi. Hindi pala siya ubi. Ayun pa, isa oh.
Hmm. Maliit siya, maliit. Ito po yung pinakadahon yan talaga, doon talaga tayo, tsaka tayo sa kabila. Para ho namang hindi kalaki. Pwede siya sa minatamis po. Hmm. Diba? Malalim pala naman. Ang kahirapan pa po na rin, nasa puno ng niyog. Kung hindi pa po kayo <laughs> nakaka-experience maghukay ng ano ng ano ng niyog, matigas po yan. Kumbaga para po ba siya nakatahi na sinulid yung ugat. Kaya salamat po sa inyong pagsama. At laging andyan kayo. Naglalabasan na yung hantik. Oh. Lalaki pa naman. Yun! Yun, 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 yun. Ayan na siya.
Oh. Hindi rin po naman kalaki. Sapat lang po ba? Are pa isa. Are, are, are. Malupit po ang kalaban. Medyo naputol po. Maliit na po naman. Ay, tama na po. Ang dami pong hantik. Eh, eh. Ay talaga hong parang pinarasahan natin. Yan po naman. Yan naputol na yan po yung magsisibol uli. Parang pinarusahan natin ating sarili. Parang. Hmm. Kaano natin ano po. Bali tayo po ay gaya nga po nung sinabi ko sa inyo nung mga ano. Tayo po ay may mga tinanim din na ubi ano. Ah, uh, ang hinahanap ko pong variety ay yung hinaligi na matatagpuan yan ay sa Laurel, Batangas. Laurel. Oh, Laurel, Batangas. Yan, yan po ang hinahanap kong variety. Na hindi ko humalaan kung paano ko makakakuha ng variety na yan. Kasi ang pinaplano ko, pa-comment nga po ano. Nagpaplano ako. Pumunta ako ng palengke ng Tanauan, Batangas. Oh, para lang ho magkameron ako ng similya ng hinaligi na ano. Na anong tawag dyan? Na ubi. Yun po ay maganda. Kumbaga haligi po kung isipin natin yung sinaunang panahon, yung kahoy na matuwid. Opo. Yun po ang pinakagusto kong variety. Na lumalaki siya ng ganggabinti, gangga ganito po. Kumbaga gaano ba ng tao. Tapos ay basta maganda po siya, mga tatlong dangkal yung ano niya, taas. Maganda. Yun po ang hinahanap kong variety. Kasi oh, itong ubi natin ito, maganda rin po naman siya, parang may ano siya, sa, dyan oh. May ugat po ba sa loob? Yan, pa-comment po kung kayo may mga pananim na ano, na hinaligi. Basta ho, yan ay nasa part ng Laurel, Batangas. Ang taniman na yan. Oh, yung malawakang farm ng ubi. Hindi man po malawakan, mga backyard backyard rin lang po ba. Basta yan po yung hinahanap ko. Siya yung gusto kong paramihin. Ah, siya yung mas mabilis sa market. Oh, kung ubi farming ang ating pag-uusapan.
Ubi. Ayan, yan po basta nasa part yan ng ano, Malvar, Batangas, ah, uh, Laurel, basta dyan po sa part na yan, sa gilid ng Talisay, opo. Talisay, Batangas. Shout out po sa lahat ng alay ba. Shout out po sa lahat ng Batangasin, alay, aray ubing ubay. Oh. Ayan. Aray po ang ating, sa pagliko-liko natin ng daan, ay may iba pang opportunity naghihintay. Yung pala ang ika nga, kasabihan din. Oh. Aba. Ay manding kaya, hamakin mo yan. Dadagdagan pa natin yung pako. Ay digat lusot na. Yung mairaos natin ang ating pangulamin ay maligaya na. Mm-hmm. Maligaya na. Mm. Dini pa po tayo sa bandang itaas. Ah, ah. Ano pa kaya ang makikita natin din eh? Saging, sayang din nga eh. Tayo isa, tangkay na lang ang natira oh. Marami rin pala masasaging dito. Mm. Sa kabilang side, tangkay na lang. Hmm. Mm. Yan, kita po baga oh. Ayun oh. Pa tayo sa banda itaas. Oh, kadami. Yun pa oh. Kasi oh, minsan hindi na rin namin malibot lahat ay. Hindi man po sa lawak ba ng lupain, kumbaga eh, sa daming gawa. Oh. Hinog na rin oh. Yan, kita po ba ninyo yan oh. Ay, tama na po rin bitbit ko naman. Oh, babalikan na lang natin. Ibon na nakikinabang oh. Yan pa po. Sa bagay po marami na rin kaming palit-palitang maglusong sa bukid. Hindi pa maagad. Yan, dito na po tayo sa burol oh.
Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali, mahaba-haba na rin po ang ating kwentuhan at ating nilakbay. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po, yan. Sa lahat po na inyo nakita sa videos na to, ah, yung mga saging po, wala po kami intensyon na pabayaan o ano. Nagkataon lang ho at nagkasabay-sabay na napakarami ng ating gawa. Ayun. Ingat po palagi. Yan, kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ang notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang. Ingat po palagi, happy lang. Ayan. Ingat po palagi. Yan po ang, yung pong lahat ng ginagawa namin ay bunga po lahat ng pagsisikap ng aking, ng aming magulang. Oho. Kumbaga yung mga nililibot natin at ibinablog, lahat po ay nandahil sa aming magulang kasipagan. Yan po ang nagiging bunga at resulta na kumbaga kagaya ho niyan yung mga saging, harvest natin saging na para kainin natin. Hindi na tayo bibili. Ayun, ingat po palagi, happy lang. Sana po yung kaunting mensahe ay may naiparating sa inyo. Happy lang. Bye.